Hello guys, ito nga pala ang libangan ko pag wala akong ginagawang Xerox at bookbind. Naglilibang tayo ng painting. Bata pa lang kasi guys, natuto na akong mag-drawing-drawing. Nakahiligan ko na yung pagdo-drawing hanggang sa lumaki ako at hanggang ngayon. Pero guys, hindi naman ako professional na artist. Katunayan nga, nag-aaral pa ako, nanonood pa ako sa YouTube para matutunan ko ng husto kung paano ang mga techniques at pinag-aaralan ko pa yan guys. Kaya hindi pa tayo professional. Pa pangarap ko din na mangomisyon kung sakaling maganda na ang gawa ko, maging realistic na ang gawa ko, pero sa ngayon hindi pa. Kaya lang kung may magkakagusto sa mga ginagawa ko at magustuhan nilang bilhin, aba, sino bang aayaw nun? Kaya guys, naghahanap ako ng pwedeng mag-tutor sa akin. Magkano kaya? <laughs> Gusto ko kasi ma-enhance yung mga natututunan ko sa pagpipaint eh. Gusto kong one-on-one kung baga na turuan ako. Ito nga pala guys ang pinagkopyahan ko. Ayan. Dati ang ginagamit ko acrylic lang, yung pinagpapraktisan ko. Kaya lang mayroong nagsubasta sa anak ko na oil paint. Ito nga medyo matigas-tigas na ata eh.
Pagsawaan na ata ito eh. Oh, may dikit-dikit na. Ito, kuma malagkit, kumakapit ah. Malagkit na. Mga singaw na kasi kaya medyo matigas-tigas na. Dami. Pero mga pinaggamitan na mga stock. Medyo matigas na nga ng konti.
Mukhang matagal nang hindi nagagamit kaya siguro isinubasta, ibinenta na. Pero dahil beginner pa lang naman ako guys, kaya ito na yung pagpapraktisan ko. Kahit papaano okay naman. Sa tingin nyo maganda na ba yung gawa ko guys? Comment naman kung maganda, kung magustuhan nyo.
Baka sakaling sa susunod, mangungumisyon na tayo kasi baka ma-improve ko na yung mga gawa ko. <laughs> Pangarap ko rin guys na mangumisyon sa mga gawa ko para at least dagdag income. At yung mga ganito kasi nakaka-relax sa akin. Ito ang pangparelax sa akin pag medyo pagod-pagod ako sa mga ginagawa ko sa trabaho dito sa Xerox. Ito ang libangan ko. Okay guys, kung nagustuhan nyo, i-comment naman kung okay na. Kung maganda na. Maraming salamat sa panonood.